Relax lang, iha, ha? Tinatanggal lang natin ang benda natin. Relax. Okay, Pauline. I need you to open your eyes, but slowly. Okay? Slowly open your eyes. Slowly. Pauline, anong nakikita mo? Anong nakikita mo?
Wala ho akong makita, Dok. Malabo po eh. Pero may light po ako naaninag. Doon po nanggagaling.
Okay, very good. Now relax your eyes, but don't look straight sa malakas na liwanag.
Anong status, Jerry?
So far, hindi pa completely healed ng kanyang cornea, but I can have her already discharged. Basta tatandaan lang po natin ang bilin ko, yung kanyang eye drop regimen, no? 2 drops per eye, at least 3 times a day.
Opo.
Okay? And then, number 2 is bawal magkaroon ng pressure ng kanyang mga mata. Bawal siyang magbuhat ng mabibigat at bawal siyang yumuko.
Huwag ka muna magpapakarga, Yaya, ha?
Opo, sir.
Okay? And of course, number 3, tatandaan lang natin na laging isuot yung kanyang clear spectacle, yung salamin na ibinilin ko.
Opo, opo yung binili po kanina.
Okay? Para sa protection ng kanyang mga mata.
Opo.
Alright?
Tandaan mo yon, ha? At ikaw ang gagawa nun.
Opo, sir. Oh, narinig mo yun, Pao Pao, ah. Hmm.
Yes, Yaya. Dok,
Hmm?
kailan po ako completely makakita?
Oh, well, depende yan sa pasyente, iha. It can take only 5 days or it can take even a month. Saka pag nag-clear na rin ang vision mo, maaaring manibago ka. Objects that may seem close to you are actually far. Pero huwag ka mag-alala dahil mag-a-adjust din naman ang mga mata mo. I-practice mo lang na mabuti.
Sino kayang hiningitian ni Pau Pau sa inyong dalawa, no?